Matagumpay na nakabangon mula sa 16-point deficit ang College of St. Benilde Blazers upang gulatin ang Lyceum Pirates sa score na 70-67 sa NCAA Season 101 Men's Basketball Tournament. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Nakabawi mula sa 16-point deficit ang College of St. Benilde Blazers upang gulatin ang Lyceum of the Philippines University Pirates sa score na 70-67 sa pagpapatuloy ng NCAA Season 101 Men's Basketball Tournament nitong Martes sa Mall of Asia Arena sa Pasay City. Bumida si Sean Umali laban sa kanyang dating koponan matapos magpakitang gilas sa endgame sa pamamagitan ng mga mahalagang tira at matinding depensa na naghatid ng panalo sa Benilde. Nagtapos si Umali na may 11 points at 7 rebounds habang nanguna si reigning MVP Allen Liwag sa Blazers sa kanyang 16 points at 8 rebounds upang maitala ng koponan ang ikalimang panalo sa walong laro kapantay ng Letran Knights sa Group B standings. Para sa Lyceum, nanguna si Renz Villegas sa may 14 points, sinundan nina Omar Gordon na may 11 points at Joshua Moralejo at Jonathan Daileg na may tig 10 points. Hindi na nakabawi ang Pirates matapos bumagsak ang kanilang opensiba sa huling yugto ng laro dahilan ng pagkasira ng kanilang matinding panimula. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.